Dahil kay Jericho, mapupunta sa mga kamay ni Sam at George ang nakuhang video ni Vivian sa pag-uusap ni Galvan at Aurora. Samantala, nakisawsaw naman itong si Rico sa gulo nila Sam at Aurora. Puluanan ni Rico na si Ward umano ang totoong sumasagasa kay Francis kahit wala naman siyang sapat na katibayan at pinagbasihan niya ang narinig niyang pagbabanta ni Ward dito kay Francis. Ngunit masyadong matalas ang tingin ni George dito kay Rico. Napapansin niya na parang may mali umano. Pinagdidiinan nito si Ward. Ipinagtanggol ni George itong si Ward. Hinuli niya itong si Rico sa pamagitan ng salita. Tataka itong si Georgia kung paano umano nalaman ni Rico ang tungkol sa ipinilantang gas mask sa silid ni Ward. Di makasagot ng diretsahan itong si Rico. Depensa niya, galing umano kay Sam ang impormasyon, pero paliwanag ni Sam, wala umano siyang alam sa sinasabi ni Rico. At higit sa lahat, wala naman umano sinabi si George sa kanya. Dahil sa mga baluktot na paliwanag ni Rico, napagtanto ni George na nagsasabi ng totoo ang kanyang kapatid. Na plinanta lang ang gas mask sa silid nito para si Ward umano ang madiin sa nangyari kay Francis. Sinabi ni George kay Sam na malinaw umano na sinadyang iplanta umano sa silid ni Ward ang nasabing gas mask para sirain ang kanilang pagkampihan. At habang pinag-usapan ng magkapatid ang kanilang problema kala Sam at George, hindi nila napapansin na nagmamanman sa kanila ang chismosang Vivian at nakarecord pa ang kanilang pinag-usapan. Binablackmail ni Vivian itong si Aurora at Galvan para isali siya sa masamang plano ng dalawa laban kay George at Sam. Subalit dahil kay Jericho, naagaw nito ang video ni Vivian, ang tanging ebidensya niya para ibigay niya ito kay Samantha. Inagaw ni Jericho ang cellphone ni Vivian. Gusto niyang ipakita kay Aurora na siya'y kakampi. Para sa gayon ay madali na niyang makuha ang loob ni Aurora at pagkakatiwalaan na siya nito. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel.